Recording has started. Shutter button. Double tap to activate.
So, ah, hello mga tropa koy. Magandang umaga sa inyo lahat, no? <clears throat> It's nice to be back ang inyong tropa koy, tropa koy official pong muli, no? So, ngayon, update ko naman kayo dito sa Vivo na matagal nang binigay sa atin ng pinsan ko. So, kunin natin mga tropa koy. Yan. So, kung maalala nyo, eh, maka, so kung maalala nyo mga tropa koy, April twenty, <clears throat> Sunday, nakuha natin sa kanya to. So, ang ginawa ko, niribabad, binabad ko lang sa, binabad ko lang sa ano, nakasaksak dito, binabad ko lang siya. Tapos, ang ginawa ko naman is, <clears throat> tinry kong i-on kanina. So, in-on ko siya, pinabayaan ko lang. So, yun, mga tropa koy. Ang result, gumana. So, hindi na tayo mapapagastos. Okay na mga tropa koy. So, yung problema natin, solved na. Problema na lang natin is yung ating power bank na Remax. <clears throat> So, ipapagawa natin yun. So, nandun na kay Lolo Nan kahapon pa. Yung isang electric fan natin na neck fan, sa mga hindi po nakakaalam is ipapamana ko sa uh, anak ng kapatid ng nanay ko. Bibigay ko sa kanya yon. Kasi nangangailangan siya ng neck fan. Kasi ano yun mga tropa ko eh. <clears throat> Black. Itong nandito sa akin, puti. So, ginamit ko kahapon, pag open ko, akala ko gumagana. Sira pala. So, papaayos din natin yon. <clears throat> So, abang-abang mga tropa ko eh, no? So, kung maalala nyo yung Jisulife natin na mini fan, nawala na mga tropa ko eh. Di na makita. So, bibili na lang ulit ako sa December. So, yun lamang mga tropa ko eh. <clears throat> So, subukan natin na buksan to. So, tingnan natin mga tropa ko kung gagana siya. Try natin. Ayun. Kaso mahina.
Yun. So, mamaya mga tropa koy, update ko ulit kayo sa tindig na itong bibong to. So, yun lamang. <clears throat> Shoutout sa inyo lahat. God bless.